Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ito ang binigyang diwa ng kampanya ng Bureau of Fire Protection sa ginanap na kick-off ceremony at motorcade dito sa Palauig, Zambales. Nagkaisa ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagsalubong sa Fire Prevention Month ngayong Marso, kabilang ang mga kawani ng B F P, Local Government Unit ng Palauig, Zambales, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sixty-ninth Infantry Cougar Battalion, Philippine Army at Palauig Municipal Police Station. Nakibahagi rin sa pagdiriwang ang ilang solar companies tulad ng Palauig Solar one, Giga Ace eight Incorporated, Gigasol three Incorporated, Shisen Incorporated at Green City Incorporated.
To inform the community na Fire Prevention Month na po. At makatulong na rin sila sa information dissemination po na regarding sa pag-iwas sa sunog. Pag-iwas sa sunog, hindi na po kami nag-iisa, kasama na po namin sila, sixty-nine I B. Maraming salamat po.
Titiyakin umano ng lokal na pamahalaan ng Palauig na mapayapa at ligtas ang komunidad, lalo na ngayong Fire Prevention Month sa pamamagitan ng mga info awareness drive at malawakang kampanya ukol sa sama-samang pag-iwas sa sunog. Mula dito sa Palauig, Zambales, ako si Sherry Babe Sabino, ang inyong kaugnay.